So, ayan na guys, susukatin, susukatin na po natin yung ating mga wiring dito sa, ta sa taas kung um, bago tayo magsisimula ng ating alkuba. Yan po, sinukat na po ni Papa. Mm-mm. Diba? At syempre, may ano na po tayo, may kahoy na po tayo dito. Ayun po yung ating mga kahoy. Ayan, nasa taas na po yung ating kahoy, guys. Mm. May kahoy na po tayo. At <clears throat> may pintura na po tayo. Kulay white po yan, dalawang galon. Mm-mm. Ayan. Diba? So, si, mamaya guys, so, kasi si Papa lang kasi nagtatrabaho ngayon eh. So, uh, mamaya pa kami mag, uh, mag full of trabaho talaga. Diba? Kasi bibili pa kami ng mga wire, mga kailangan dito sa taas. Uh, yung plywood, may plywood, may plywood naman tayo dyan. So, malalaman natin mamaya. Hi guys! Kasama ko ngayon si Papa. Kasi siya lang nakakaalam kung anong bibili kami ng ano, punta kami ng hardware, bibili kami ng uh, mga wire, papunta, wire at saka switch, at saka mga wire nga, pupunta kami dito sa hardware kasi um, bibili kami ng hardware, uh, wire ni Papa. So ngayon guys, so malapit na kami sa hardware. Kailangan kasi kasama si Papa kasi hindi ko alam yung mga bibilhin na gamit sa wiring po natin sa taas. Ilang switch, ilang ilang length ng wire, ganun. Siya kasi nakakaalam niya. Tabok na pa. Ayan guys, so dyan kami sa N N G Hardware General Merchandise. Dyan kami bibili ngayon guys. O, tatawid muna kami ni Papa. Hmm. So dito na tayo guys.
Ha? Wala.
Wala. So dito tayo. Ayan. Uh-huh. So, bibili tayo dito ng ano.
At syempre guys, bumili din ako ng bigas kasi uh, para naubusan kasi ng bigas at ulam. Ito lang nabili ko ngayon. O, di ba? At carbs, ulam namin, o, di ba? Dagdag na po yan kasi para hindi kami maubusan. At syempre, bumili ako mga kailangan ko. So, nandito na nga tayo mga momshi. So, kahapon, uh, ang, ang update ko kahapon is, um, pinakita ko lang sa inyo sino yung, um, nag, ano, nag, um, nag, uh, nag-share ng blessings nila. At syempre mga momshi, dito po tayo sa bahay. Kasi kahapon nga, nakabili na nga ako kahapon ng, um, uh, last kahapon, binili ko is ito, ito pa nga muna. Bumili ako kahapon ng pinta, o di ba? Bumili ako ng mga wire. At ito, bumili ako ng ganito. Mahal pala ito. Malaki na gastos ko dito, guys. Oo, kaya sumakit yung ulo ko. At syempre, bumili din ako ng mga uh, ilaw, yung mga bilog na ilaw, tag three fifty yung isa nito, tag three fifty yung ilaw natin na isa. Bumili ako nito, apat. At bumili din ako ng mga switch. Mga switch, ito, ito, binili ko guys, oh. Mga ano, kasi sa isa, isang kwarto, itong dalawa, isa, bawat isang kwarto kay Papa at sa pamangkin ko na kwarto. At itong, itong switch na to, bawat isa sa kanilang kwarto din. So ito ay sa labas, at dito na basta alam ko, iwan ko na kung anong, ba, ang, ang electrician ang bahala dito. Bumili ako nito guys, ito. At bumili din ako ng mga, ng lansang. Oo, tat- tatlong kilong lansang ang binili ko lahat. Iba't ibang klaseng lansang na yan. Oo. At dito na nga tayo guys. So, um, dito, ay simulan na po natin yung uh, pagpapanday ni Papa. At bumili din ako ng bigas at ulam namin ngayon para may pang-ulam <laughs> kami ngayon, ngayong araw. So, Ma'am Chona, thank you so much, Ma'am Chona. At saka thank you din kay ano, sino nga isa? Si Ma'am Era. Ma'am Era, thank you so much. Kasi si Ma'am Era din kasi nag-share sa akin ng uh, Christmas gift. Yung Christmas gift niya sa akin is, binili ko siya ng mga wiring. Dinagdag ko ng mga wiring. Sabi niya kasi sa akin, yung gusto kong big, big, gusto kitang bigyan ng uh, Christmas gift. Uh, ikaw na ikaw na bahala kung anong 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 plano mo, anong gagawin mo dito. Ang, ang plano ko talaga ay binili ko talaga siya ng mga wiring. Ito. Kaya nakabili ako ng mga wiring kahit malaki-laki yung uh, ano natin dyan sa mga wiring na yan. Dito sa taas. Kumpleto na yun pa, di ba? Kumpleto na na siya pa. Kompleto na po yan. Yan, dito, dito na po yan sa taas lahat. Kompleto na po yan lahat. So, yun lang. Ma'am Era, thank you so much. Hindi ka, uh, hindi ko talaga nagkamali kasi binili ko talaga siya ng ano. Kasi sabi, sabi na lang, naman, lang naman niya sa akin na ako na daw bahala. At syempre, ano daw gagawin ko kasi sa, sa akin, sa akin naman daw niya binigay. So, yun, binig, binili ko ng ano, para matapos na yung bahay. <laughs> Kaya, mamaya guys, update na lang po tayo mamaya konti kasi mag-ano muna si Papa, magpapanday muna si Papa. At si Mama naman ay nagluluto. Kaya, yun lang guys. See ya guys! Bye! <laughs> So, ayan mga mamshi.
Bye.
So, uh, na ano na po ni Papa yung ating alkuba. Excuse me. So, um, nagtrabaho na po si Papa dito para matapos na kanyang, matapos na yung kanyang alkuba, guys. Oo. Pero pagkatapos nito, ay hindi pa talaga siya lalagyan ng plywood kasi magwa-wire, magwa-wiring muna tayo, guys. Diba? So, kailangan muna natin yan um, tapusin o trabahuin ng ganyan para um, maging okay na siya. Pero, alam nyo kasi mga mamshi, ang, ang una, ang gusto ko kasi matapos dito ay itong area dito, papunta doon sa mga kwarto, ay lalagyan muna namin ng alkuba. Yan, yan muna yung uunahin natin para mailagay natin yung mga materyales natin dito. Diba? Para, para malagay natin yung materyales at alam po natin kung saan po natin i, i ano, idadaan yung mga wiring. Diba? So itong kwarto, sabi ni Papa na gusto ni gusto ni Papa na ano ano daw tatapusin dito daw at dito lahat. Sabi ko, wag na, doon na lang, diretso na, diretso na doon sa ano, dito sa mga kwarto ninyo kasi pag matulog kayo, sobrang init kasi dito sa, sa taas. Hindi na kami initan masyado kasi may ano na, may wiring na kayo at may uh, matulugan na kayo at, at, at hindi na kayo matutulog dito sa sala, dito na kayo matutulog sa kwarto. O, di ba? Maganda. Si Papa lang kasi mag-isa eh. So wala, wala siyang wala siyang kasama si Papa. So si Papa lang mag-isa dito, guys. Mm-mm, di ba? At alam nyo kasi mga mamshi, alam nyo, hindi muna natin matatapos tong mga kawa kahoy dito kasi kulang pa po tayo ng kahoy. Kulang pa po tayo ng forty pieces na kahoy. Pero ang kahoy natin ay worth of eighty pesos per one. Ang isang kahoy is eighty pesos lang po naman. eighty pesos po yung isang kahoy naman, no, di ba? Yan lang, yan lang muna yung nabili natin kahoy. Di ba? Kulang pa tayo ng um, thirty pieces na kahoy. Ay, hindi pa thirty. Siguro mga fifty pieces na kahoy ang kailangan natin. Mga fifty, di ba pa? Mga fifty yung kailangan natin kahoy dito sa ating alkuba sa taas. Di ba? Kasi pag kahoy kasi, pag um, ano kasi, dos por dos kasi yung ano, yung pag-uusapan, magastos talaga pag dos por dos. Oo. So good luck na lang guys. So good luck na lang sa inyo. Oo, yan lang muna ni ating ani, uh, ano natin, update natin ngayon guys. Kaya bye! Mamaya naman.